Welcome back mga ka-E D F. So ngayon ay may solusyon na naman tayo. Itong motor na to ay nagkakaroon ng leaking sa langis dito. Kapag ang motor nyo ay may leaking kagaya nito ay dapat ipaayos yan. Dapat masolusyonan yan kasi uh, delikado po yan sa ating mga makina. Mababawasan talaga yung langis dyan at delikado sa overheat. Dinala to ni sir sa akin kasi sabi niya pinagawa na raw niya to sa iba pero may leaking pa rin, no? Hindi nawala yung uh, tagas sa langis. So malakas po siya. Ang akala nila ay dito galing yung langis, pero hindi dyan, hindi dyan ang galing. Okay? Pati dito ay pinalitan na rin nila ito, itong oil seal na to sa my gear, no? Pero ganun pa rin. Hanggang dito mga ka-E D F sa kanyang crankcase, no? Nilagyan na nila ng uh, gasket oil. Pero ganun pa rin, may langis pa rin nag-leaking, no? Yan, bago na yung gasket oil na yan. Yan, hindi pa rin nila nasolusyonan. Yan, malakas, oh. Ang dami. Pero pag check ko dito sa may engine sprocket dito, ayan, dito nakalagay yung engine sprocket niya. Itong oil seal na to ay maluwag na. Ayan, sumama siya sa pag-ikot ng uh, pin. Teka, i-focus natin para mas makita nyo ng maayos. So ito siya mga ka-E D F, no? Itulak natin. Ayan. So ayan, sumama siya sa pag-ikot. Ayan. Dapat hindi sumama to. So ibig sabihin nito ay maluwag na tong oil seal na to. Dito galing yung leaking sa langis mga ka-E D F. Kaya hindi nila nakuha, no? Yan, napakaluwag na po yan. So dapat na yan palitan. Okay. Kahit anong palit nila ng mga oil seal dyan sa ibaba, pati yung sa crankcase ay hindi pa rin yan mawala yung leaking sa langis mga ka-E D F. So ganyan lang naman talaga tayo, no? Hindi na naman tayo perfecto, no? Kahit uh, gaano tayo ka-expert, may ano pa rin tayo, magkamali pa rin tayo. Normal lang po yan, okay? Anyway, sa mga hindi pa nakaalam kung anong plastada ng engine sprocket ay bali ganito po yan mga ka-E D F, no? So ipapakita ko na lang sa inyo. Siyempre, uh, mayroon namang hindi nakaalam dito. Ayan. Ayan, ganito po yan. Okay, salpak lang yung ano niyan, yung engine sprocket nyo. Sagad niyo lang sa ngipin. Ayan. At ito yung lock. Ito napaka-importante po itong lock na to kasi kapag wala to ay matanggal po itong ating uh, engine sprocket. So may ngipin din to. Isagad nyo lang yung ngipin niya doon sa ngipin sa pin at ikutin para maglock, no? So maglock po itong ngipin nito kasi may ngipin ito at may ngipin rin yung pin. Kapag inikot natin ay maglock na po yung ngipin niya doon sa ngipin sa pin kasi may groove yan para sa kanya, no? So ikutin niyo lang. Tapos isagad nyo yung uh, lagayan ng tornilyo, yung dalawa. Ayan. So maglock na po yan, hindi na yan matanggal mga ka-E D F. So okay na tayo dito sa mga hindi pa nakaalam kung anong plastada ng engine sprocket. So ngayon ay balik na tayo dito. Ayun, tatanggalin ko muna itong kanyang oil seal. Ayan.
So simple lang ang pagtanggal nito mga ka-E D F. Gumamit lang kayo ng mga maliliit na bagay at itusok nyo dito kung sakali wala kayong tools kagaya nitong ginagamit ko. Yung iba ang ginagamit nila ay alambre. O pwede rin. Ah, kayo nang bahalang dumiskarte mga ka-E D F. Basta ingatan nyo lang na hindi madamage yung lagayan ng oil seal. Kasi kapag nadamage yan o magasgas ay maaaring mag-leak pa rin ang langis kahit anong palit nyo ng oil seal. Okay, so ito na po yung oil seal na tinanggal natin at uh, ngayon ay maghanap na tayo ng ipapalit dito. Kapag nagpalit pala tayo nito ay dapat yung mga number niya ay yan po ang basihan natin. Kung ano ang nakalagay dyan ay dapat ganun din ang ipapalit. Kasi yan po ang numero ng kanyang size, yung kapal at uh, yung uh, laki. So maghanap ako dito. Dito kasi sa amin ay halos sa uh, lahat na pyesa ay mayroon kami. Shoutout nga pala sa Bro Bro Motor Shop mga ka-E D F, uh, kay Educan Valencia, Negros Oriental. So ito po yung uh, kanyang size, no? twenty, teka teka. twenty thirty-four seven. So ito po yun. Yan. So iba yung kulay niya, no? Pero pareho po sila ng size. So ito na po siya mga ka-E D F. Yan. So makita natin yung kaibahan nilang dalawa, no? So itong luma ay malaki na po yung kanyang uh, butas sa gitna. At itong uh, bago ay medyo masikip, no? So pareho sila ng size pero magkaiba na yung kanyang uh, laki sa butas. Pati sa kanyang gilid ay medyo mataba itong bago kumpara dito sa luma. So fit na po ito sa kanyang lagayan doon sa makina, no? Hindi na po ito sumama sa pag-ikot. Uh, Ang paraan ko dito sa paglagay ng kanyang uh, oil seal ay lagyan ko muna ng plastic bago isalpak doon sa pin para hindi madamage itong oil seal, no? Sayang, sensitive po ito mga ka-E D F, no? So pinakaliit lang na damage or gasgas ay mag-leak na to. May tendency kasi na madamage itong ilalim nito sa pag uh, salpak doon sa pin. Kaya iwasan natin yan. So ikakabit na natin mga ka-E D F. Oh, so dahan-dahan lang tayo. Yan. Dahan-dahan lang natin ipasok. Yan. Kapag napasok na to ay pwede na tanggalin itong uh, plastic. So ayan, pumasok na siya. At pwede na natin itong hilain itong plastic. Ayan. Okay. So kita nyo, safe na safe po siya, no? Hindi siya madamage. Tapos itong luma ay pwede nyo rin itong gamitin pang tulak niya. Diyan. And then para matulak to ng maayos, hindi madamage, ay gamitan natin ito ng uh, tools or tubo.
Ito.
Itong gamit ko ay sakit wrench lang po ito mga ka-E D F.
Rubber mallet. Ayan. Kung wala kayong rubber mallet, ah, pwede hammer. Oh. Pupukin nilang yan. Ayan. Para hindi madamage yung uh, ilagay natin na bago. Ayan.
So, i-fix nyo lang ng maayos. Dito sa kabila, sa ilalim. Dapat mag-level yan. Kasi kapag hindi yan nag-level, ay maaring mag-leak pa rin. Okay. Ayan, naka-level na. Okay. Tapos tanggalin. Ayan na. Okay na. Okay na. Okay.
So pinaandar ko yung makina niya para ma-confirm natin na okay na talaga, hindi na nag-leak yung langis, no? So naka-tresera po ito mga ka-E D F para medyo uh, malakas ang uh, ikot. Ayan. So observe tayo, uh, nakita ko na okay na okay po itong gawa natin, diba? Ayan.
Dapat
So ngayon kill switch na tayo para i-check natin. So kitang-kita natin na tuyong-tuyo po siya mga ka-E D F, no? Walang langis na lumalabas. Ayan, walang nag-leak. Okay? So goods na goods po itong gawa natin. Ayan, okay na okay na po ito. So masaya na po nito si ano, si Sir. Okay, si Sir. Si Sir Chicharon. Ayan. <laughs> Dahil natapos na natin ang ating tutorial ay tatapusin na rin natin ang video na ito mga ka-E D F. So maraming salamat.